Hey guys, sa mga naghanap dyan ng bagong smartphone, huwag niyong palalagpasin ang mga smartphone na to na sobrang laki ng mga discount ngayon. Unang-una ito si tecno pova 5, 8.5 yung kanyang SRP sa may 256 na version at magiging 6.2 na lang siya ngayon. At magiging 5.2 naman yung 8128 na version. Panalo ang specs ng Pova 5, panalo ang specs ng tecno pova 5 sa may 8.5 na SRP. How much more pa kaya dyan guys sa may discounted na presyo niya ngayon. Meron niyang 6.78 inches na meron 120Hz sa refresh rate, G99 na processor, 6000 mAh na battery, tapos naka 45 watts pa ng charger. Sobrang panalo ang specs na yan, di walang ganyan klase ng specs sa mga bagong lumalabas na mga smartphone ngayon. Pangalawa itong si realme 11, 14K yung kanyang SRP sa may 256 na version. Napakamahal niya na para sa may G99 na processor, tapos hindi pa naka-AMOLED curved display. Pero ngayon magiging 10,000 na nga lang yung presyo niya. Goods naman ang specs niya kahit papaano kung Realme talaga ang gusto nyo. Pero para sa may 14K na SRP, eh sobrang negative na yan guys para sa akin. Pero kung magiging kulang 10K nga lang yung presyo niya, eh still okay naman na yan. Pero kung i-compare mo sa ibang mga smartphone nila Infinix at Tecno, eh napakalayo ng difference sa mga specs nila. Si realme C55 super mura na rin ngayon. Dahil nasa around 7,000 na nga lang siya sa may 256 na version, na dating merong 11K na SRP. Yung 6128 naman magiging 6,000 na lang yung presyo. Pwede na yan guys, sa mga ayaw kila Infinix at Tecno. At kung Realme nga ang gusto nyo. Pangatlo ito si Poco F5 sa may 12256 na version. 23K yung kanyang SRP pero makukuha mo nga lang siya ng 17K ngayon. Sobrang sulit na yan guys kung naghahanap ka ng gaming phone sa may ganyang presyo na pangmatagalan na nga rin. Tested naman na natin yung processor na yan. Kaya niya lahat ng games na lalaroin mo dito sa may Poco F5. Kung bitin ka naman sa may specs ng Poco F5, nandiyan din ang Poco F5 Pro 5G. 31K yung kanyang SRP sa may 12512 na version at makukuha mo nga siya ng 23K ngayon. Kahit 5 years nyo gamitin ang smartphone na yan at kung maalagaan nyo, ay siguro hindi agad siya luluma at hindi agad babagal yung ganyang klase ng smartphone dahil masyado na yan malakas at masyado na maganda yung specs niya para sa may ganyang presyo niya. Tapos napakataas pa ng kanyang storage. Pangapat itong si Xiaomi Mi 11T. Nakita ko lang siya sa may Kim Store na nasa around 11K yung presyo niya. Na-review ko na to guys. Legit ang performance ng smartphone na yan at almost perfect ang specs para sa akin. Nai-review ko na ngayong smartphone na yan. Kung gaming phone lang guys, sobrang panalo yan. Dahil naka Dimensity 1200 Ultra siya. Kasing lakas ng Infinix 030 5G at ng Camon 20s Pro 5G. Tapos naka AMOLED display pa siya na meron 120Hz at 67 watts sa charging speed.
Pero nagustuhan ko talaga sa smartphone is maganda yung kanyang video at yung kanyang camera quality ng smartphone na yan. Still, kaya pa rin makipagsabi ng Xiaomi Mi 11T sa mga bagong smartphone ngayon. Panglima, kung namamahalan ka naman sa mga smartphone na yan at gusto mo ng solid na smartphone na sa may kulang 10k na presyo, ngayon na ang tamang panahon para bumili ng Infinix Note 30 4G at yung 5G na version. Dahil sobrang mura na nga ng presyo nila ngayon. Dating 10,000 yung Note 30 5G sa may 256 na version, pero ngayon is magiging around 8,000 na lang siya. Still guys, para sa may ganyang presyo, lumabas man ang Infinix Hot 40 Pro, still napakaganda pa rin ang specs ng Note 30 5G. Dahil unang-una naka 5G ka na, tapos naka 45 watts pa na charger. Kung namamahala ka naman sa may 5G, nandyan yung Note 30 4G. Sobrang mura na rin yan, at still napakaganda pa rin ng specs compare nga sa may lalabas na Hot 40 Pro at Spark 20 Pro na mga naka G99 din. Napakaraming smartphone ng mga nakasale ngayon sa may Shopee at Lazada, halos lahat ng brand. Bahala na kayo kung aling brand ng mga gusto nyo dyan guys. Sayang yung napakalaki mga discount nila kung di mo sila masusulit. Ayun lang muna guys, thanks for watching.